Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nakakapagpahinga na nga daw ng maayos ngayon si Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang inamin ni Kevin Durant sa pagkatalo ng Phoenix Suns kontra sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga mga idol, na umangat ang Golden State Warriors sa two zero na record matapos nilang maagang tambakan ang Utah Jazz ngayong araw. Kaya isang patunay nga ito na malaki na talaga ang pinagbago ng kanilang team kumpara last season. Hindi nga kagaya last year, may iba na nga silang mga manlalaro na tunay na nag-step up sa kanilang opensa kagaya na lamang ni Buddy Hield. Kaya dahil dyan ay hindi na nga sila masyadong umaasa pa sa scoring ni Stephen Curry. Sa katunayan, naibaba na nga po nila ang playing time nito sa pagbibigay na lamang nila sa kanya ng twenty-seven minutes sa kanilang laro ngayong araw kontra sa Utah Jazz. For the first time rin naman nga mga katrops, sa kanyang career sa N B A ay sa wakas mapagpapahinga na nga po nila si Stephen Curry sa fourth quarter sa unang game ng kanilang back-to-back. Hindi na rin naman nga po umaabot ngayon sa thirty minutes ang playing time nito sa unang dalawang laro ng Golden State Warriors. Kaya isang senyales na nga ito na maganda na talaga ang ipinapakitang performance ng kanilang buong lineup na siyang rason bakit hindi na nila kailangan pang pagurin si Stephen Curry sa kanilang mga laban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang inamin ni Kevin Durant sa pagkatalo ng Phoenix Suns kontra sa Los Angeles Lakers. Sinabi na nga mga katrops ni Kevin Durant sa kanyang post-game interview pagkatapos na matalo ang Suns laban sa Lakers na sobra nga daw siyang napahanga sa ipinakitang in-game adjustment ni Coach J J Redick pagdating ng second half lalong-lalo na sa depensa. Ayon nga sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, hindi nga daw niya akalain na may-checkmate sila ng Lakers matapos silang ma-outplayed nito sa kabuuan ng third quarter at fourth quarter. Ginawa rin naman nga niya ang lahat ng kanyang makakaya sadyang masyado lamang nga silang nagkampante sa dulo ng kanilang laro. Umangat na rin naman nga daw sila ng twenty points sa simula ng kanilang laro matapos sobrang mag-init ang kanilang shooting sa three-point line. Nagkaroon na nga sana sila dito ng perfect game since nagawa nga po nila ang lahat ng kanilang mga ginawang plano. Ngunit marami nga silang nagawang pagkakamali sa second quarter na siyang rason bakit nagkaroon dito ang Lakers ng momentum at siyang naging simula ng ginawa nitong comeback.
Kaya hindi nga niya naiiwasan ngayon na mainis at madismaya sa nangyari sa kanilang kupunan ngayong araw at pinangako na hindi na ito mauulit pa sa kanilang mga susunod na laban.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.